Tunay nga na ang bayan na may malakas at mataas na employment ay isa rin pong simbolo ng isa pong malakas at umuunlad na bayan.
Alam natin na ang ating pamahalaang bayan sa pangunguna ng ating Mayor Omi Rivera ay ginagawa ang lahat para po mabigyan tugon ang pangangailangan ng bawat mamamayan.
Gusto nyo makapagtrabaho, gusto nyo makatulong sa inyong magulang, sa inyong pamilya, at siyempre mas mabigyan ng mas magandang kinabukasan sa inyong sarili.
Sa ating job fair na isinagawa, meron tayong 6 na po na hired on the spot. At sa inyong lahat na naririto, nawa ay kayo'y palarin. Ha? Patuloy nating mahalin ang ating bayan ng San Mateo.